Sa pagkakataon ito, pag-usapan po natin yung hirit po na dagdag pasahe sa jeep at sa iba pa pong public utility vehicles. Nasa kabilang linya po ang Land Transportation Franchising and Regulatory Board sa katauhan po ng kanila pong hepe, si LTFRB Chairman, Assistant Secretary Attorney Vigor Mendoza II. Attorney Mendoza, ASEC, magandang umaga po. Welcome po muli sa DWIZ Aliw Channel 23. Drew Nacino po at Johnny Bañez.
Morning, sir.
Good morning, good morning po sa inyong lahat.
Po, salamat po sa inyong pong pagpapaunlak, ASEC, sa amin dito sa Impilan. ASEC, kailan po ba isusumite itong inyo pong pasya? Kailan po ninyo isusumite sa DOTR? Hinggil nga po dito sa naganap na public consultation, hinggil sa dagdag po, yung hirit na dagdag pasahe.
By Monday next week ko namin isasubmit yung aming findings and recommendation sa DOTR.
Aha. At hindi pa po pwedeng sa publiko ito, Chairman Mendoza, kung ito po'y aprobado o hindi.
Hindi pa buo eh, kasi hinihintay pa ho namin yung inputs ng ibang region, no? Hindi pa natatapos yung kanilang public consultation, mas lalo na dun sa mga regions na tinamaan ng bagyo. So binibigyan natin ng pagkakataon yung mga regions na yon mag-conduct ng sarili nilang konsultasyon para buo po yung ating pag-aaral at ating rekomendasyon. So siguro matatapos sila by tomorrow yung iba eh. So hintayin po natin yon.
Linawin lang natin na ASEC, ha, ito ay hindi lang para sa jeep, pati rin sa ibang, halimbawa sa bus.
Opo.
Public utilities.
Opo, nagsama-sama ho kasi, no?
Dami.
These are fare hike petitions dating back as 2022. Hindi lang ho na nabigyan ng desisyon. Kasama na rin po ito, tama kayo, jeep, bus, taxi, yung mga P2P, yung mga TNVS, sama-sama na po lahat yan.
Opo, unahin ko po muna yung sa jeep, Chairman Vigor. Magkano po ang kanilang hinihingi?
Opo. Ang hiningi po dyan, 5 pisong karagdagan, no?
Ha?
Dun sa 12, 5 piso, 5 piso,
Magkano po? 5
5 piso
no?
piso?
isang bagsakan?
Opo, isang bagsak.
Wow!
Yun po hiningi nila from 12 pesos to 17 pesos.
Wow!
Yung 12, naakyat na po yan ng may provisional increase na piso last year.
Hmm? Hmm?
So, naging 13 na po yan, no? So, pero malaki pa yung hinihingi nila from 13 now to 17 pesos. So, sa unang first 4 kilometers, tapos may dagdag rin doon sa succeeding kilometers.
Kung halimbawa pong maaprubahan ito, Chairman Mendoza, syempre hindi rin naman agad ito mababawi pag bumaba ang presyo ng mga produktong petrolyo. Tama po ba?
May proseso rin, tama po kayo, may proseso sa pagtaas, may proseso rin po sa pagbaba.
Opo. Sa pagbaba. Ang problema, okay, makatutulong sa kanila, lalo na sa mga jeepney driver. Kaya lang, ang problema naman ito, paano naman yung mga pasahero, Chairman
Commuter, oo.
Yan nga ang inatasan ng batas sa atin, yung pagbalanse ng interest, no, ng commuter at ng mga operator at ng mga driver.
Mendoza? Mm-hmm. Po.
No? So babalansehin po natin yan, yung kakayanan ng mga commuters magbayad ng karagdagan at yung kinakailangan naman ng mga operator at driver para yung pag-maintain na at paggamit na ng sasakyan, ituloy-tuloy na tama nilang gawin.
Mm-hmm. Mm-hmm. Yung binabanggit niyo po ba, sorry kuya nga, yung binabanggit niyo po ba yung ordinaryong jeepney yan?
Oo.
Paano po yung sa mga bagong labas, yung aircon na sinasabi nila, modern?
May plus 20% pag aircon eh. Plus
Magkano po?
Magkano po?
Magkano?
20% po yan.
Magkano?
So kung ang aircon ko ang pamasahe 13 sa non-aircon, pag yung mga modern jeepney na aircon may plus 20%, yung 13, yung aircon naman 15.
Wow.
60. Oh, 16.
Ang laki.
Ay, malaki-laki yan. Asec, ano po?
Mabigat-bigat po ito sa mga ordinaryong mamamayan natin, na Chairman Mendoza.
Sa mga... Oo.
Hello, hello?
Opo.
Opo, opo. Medyo mabigat po, ano, Chairman Mendoza, kaya talagang kailangang malaman kung paano ito ipapatupad. Medyo mabigat eh.
Hello?
Opo.
Opo. Chairman, opo. Asec, naririnig niyo po kami? Opo. Hello po. Asec? Napuputol yata si Asec.
Nako.
Balikan nga natin si Asec.
Balikan nga natin.
Balikan natin, balikan natin.
Medyo matindi-tindi yun, ha.
Yeah.
Nagulat ako, ha.
5 piso. <laughs> 5 piso.
Munti kong malulon yung sarili kong dila kanina. <laughs> 5 piso?
5 piso, mabigat ah.
Unang 4 kilometers, may kasunod pa yung mga susunod na kilometro.
May dagdag pa yon, oo.
Aba, eh sa isang ordinaryong tao na kumikita ng arawan, eh saan mo huhugutin yung dagdag na 5 piso?
Mm.
Hindi lang naman one way ang punta mo. May pabalik pa.
Ay, eh paano yung malalayo ang biyahe?
Di ba?
Oo, no?
Kaya nga. Kung halimbawa, ikaw ay isang ordinaryong manggagawa na nakatira ka sa lungsod Quezon, nagtatrabaho ka sa lungsod ng Makati, gaano kalayo yun?
Mm.
Alangan namang hindi ka kumain habang nagtatrabaho ka at hindi ka bumili ng tubig man lang.
Oo, oo.
Di ba? At pagka nakatisod ka pa ng produkto sa habang naglalakad ka or sasakay ka, ay may panibago kang dagdag na gastusin.
Gastos pa rin yan, oo.
Di ba? Ang bigat noon, kuya.
Andyan na ba si Asec Vigor?
Mabigat.
May Asec?
Hello, hello. Sorry po, nakat.
Opo, opo.
Opo, alright. Ang katanungan po namin eh, medyo mabigat-bigat, ano? So, hindi namin po <laughs> kayo masisisi kung talagang bosisiin nyo ng maayos itong mga apila na ito.
Oo.
Eh, may bus pa, may TNVS pa,
Opo.
Yung pa pala, yung bus pa nga pala, no?
may taxi pa. Ano na ang choice po ng mga pasahero, Attorney Mendoza?
Pinag-aaralan rin po natin yun, yung alternative options to fare increase. No? Marami hong during the public consultation yesterday, may mga suggestion din po ang mga operator, mga transport groups na kung pwede magawa, eh baka pwede nating itabi muna pagtaas pamasahe. So yun din ang pag-uusapan namin, yun din part of our recommendation, yung mga alternatives. No? Baka there can be more than one way, no? Hindi na kailangan magtaas ng pamasahe.
Po.
Baka pwede natin gawin yung ibang suggestion para sa ganun mabawasan ang gastos ng isang driver operator at matulungan naman sila. At the same time, hindi natin inaakyat ang pamasahe.
Aha. Opo. Asek, ano pong mga hakbang po yan? Ano pong mga...
Anong rekomendasyon yan?
Opo, Asek?
Ang unang-una, no, na common denominator to all, no, itong issue, matagal ng issue ng colorum, no, na gusto nila, eh, kung di ba mawala, mabawasan ng husto para naman hindi nila kaaway, no, sa pagkuha ng pasahero sa daan. Yung isa pa, yung fuel subsidy, no? Kung pwede mabigay na, tanggalin na yung benchmark of $80 per barrel para mapamahagi na yan in lieu of fare increase, no?
Ah. Yun.
So, meron namang ibang mga suggestion na ganyan. So, yun ang aming pag-aaralan at bibigyan ng pansin kung kaya gawin ka agad-agad para matulungan rin natin yung ating mga driver at operator na hindi inaakyat ang pamasahe.
Opo. Opo. Pati ba, Asek Vigor, na pag-usapan yung hirit? Actually, ito matagal na itong <laughs> pinausap-usapan. Alam ko, batid mo na ito, Asek Vigor, ano, na itong issue sa krudo, yung excise tax sa langis, yan po matagal ang pinapanawagan. Ano ho ang inyo po napag-usapan hinggil po dyan, Asek?
Opo, dahil na-bring out to yan yung VAT at saka excise tax, no?
Yes, opo.
Sinasabi sa atin na malaking savings on the part of the kababaan ng presyo ng krudo kung tatanggalin yan, no? So, isa yan sa ating i-consider at i-recommend kung kayang gawin, no? Or if kung hindi naman, anong alternatibo?
Alright. So, Monday pa natin malalaman, Chairman Mendoza.
Monday ho kami magsasubmit ng rekomendasyon, pero sigurado pag-aaralan din ng DOTR, no, para
May NEDA pa. Ay, DepDev.
meron ng sulat ang NEDA sa atin, so alam na natin yung kanyang inputs, yung comments po nila.
Meron na. Okay.
So we will factor that in also in our decision making. Asahan niyo po, no, this is not a simple case. Medyo mabigat-bigat.
Po.
Nagsama-sama nga po lahat, no? So talagang pag-aaralan namin ito para mabalanse natin ng husto ang interest ng bawat grupo at saka yung more importantly, yung commuters group natin, no? Alam natin, ano, the timing is awful also, no?
Oh, may mga kalamidad na naranasan eh.
Dadaan na maraming bagyong dumaan.
Opo.
So, hindi naman natin kontrolado yan. Ito naman, submitted for decision na. Isa to sa mga pending matters ng LTFRB na gusto natin magkaroon ng desisyon na para we can move forward already.
Pero ASEC, na-i-consider ba kasi kaka-declare pa lang ni Pangulong Bongbong Marcos na tayo ay nasa ilalim po ng state of national calamity, ASEC Vigor?
Oh, definitely po, no? Kaya sabi ko, no, the timing is awful, no? <laughs> Ay, hindi ito magandang oras. But just the same, we have to look into the petitions kasi nasampa na po yan. At alam mo, hindi man pwedeng kargahin ng transportasyon ang lahat ng gastos, no? So, yan din ang kaya kailangan natin balansehin ng husto eh. We understand the situation. We are now in a state of calamity. So, we will make our recommendation in line with these declarations at saka yung hirap ng tao ngayon. Nakikita po natin yan. So, kasama yan sa ating recommendation on Monday.
Kailan po natin malalaman ang kasagutan dito, Chairman Mendoza, after ng recommendation ninyo?
Eh, nagmamadali nga si Secretary Banoy. No? In fact, they specific orders sa amin na isubmit by November 17 yung aming rekomendasyon. No? Talagang minamadali rin niya kasi kailangan rin balancing talaga eh. Pabalik-balik na po ang mga transport group sa amin at yan po ang hinaing na hirap na po sila dahil sa patuloy ng pagtaas ng presyo ng krudo, number one. No? Tatlong beses din in the last 3 weeks, three times na po umakyat yan. Overall, almost 30 pesos na po ang inakyat ng presyo ng krudo, no? As far as the cost of operation sa ating mga pampublikong sasakyan.
Opo, ASEC, baka meron pa ho kayong karagdagang panawagan payo, lalo't marami rin palang mga tsuper, mga operator na naapektuhan nitong magkasunod po na bagyo, ASEC Vigor.
Opo, ako'y itong pagtataas sa pamasahe, no? Naintindihan namin ang sitwasyon ng ating mga commuters sa bagay na to. The commuters' interest is number one in our list, no? Pero secondly, kailangan rin natin man bigyan ng tulong yung ating mga drivers at operators, no? It may not come in the form of fare increase, no? So yun muna ang explore natin, talagang bibigyan natin ng pansin para lahat naman matugunan natin ang interest ng bawat grupo.
Alright.
Opo, ASEC, marami pong salamat sa inyo pong oras at good luck po sa inyo by Monday.
Good luck po.
Ha? Ingat po kayo, ASEC.
Thank you po.
Thank you, sir.
Salamat po.
Good morning.
Thank you very much.
Salamat po.
Good morning.
Salamat po. Good morning. Si Assistant Secretary Vigor Mendoza ang chairman po ng Land Transportation Franchising and Regulatory Board.